Posible kayang mayroong isang makina na kayang makita ang nakaraan? Isang aparato na itinago ng Vatican sa loob ng maraming taon? Ito ang Chronovisor, isang device na diumano'y kayang makita ang mga pangyayari sa nakaraan tulad ng crucifixion ni Jesus. Ayon kay Father Francois Brun, isang Pranses na pari, ang Chronovisor ay invention ni Padre Pellegrino Ernetti, isang Benedictine monk at physicist. Ang kwento ng Chronovisor ay unang lumitaw noong anim na raan at animnapu nang isang Italian monk at scientist na nagngangalang Padre Pellegrino Ernetti ay nag-claim na siya at isang grupo ng mga siyentipiko ay nakagawa ng isang device na kayang makakita ng nakaraang mga pangyayari. Si Ernetti ay hindi isang ordinaryong pari. Siya ay isang Benedictine monk na may background sa physics at isang eksperto sa archaic music o lumang tunog at wika. Ayon sa kanya, ang Chronovisor ay isang uri ng advanced technology na kayang i-tune in ang mga electromagnetic waves mula sa nakaraan at muling buuin ito sa isang screen, katulad ng panonood ng isang lumang pelikula na na-record mismo ng kalikasan. Dahil sa napakalakas na kakayahan ng Chronovisor, maraming nagsasabing ito ay inagaw at itinago ng Vatican. Noong isang libo siyam na raan walumpu't walo, isang opisyal na pahayag mula sa simbahan ang nagsabing, ang sino mang gagamit ng aparato upang muling makita ang nakaraan ay maaaring maparusahan ng mabigat. Bagamat hindi nito direktang binanggit ang Chronovisor, marami ang naniniwala na ito ay patungkol sa makina ni Ernetti. Samantala, bago siya pumanaw noong isang libo siyam na raan siyamnapu't apat, biglang umatras si Ernetti sa kanyang naunang pahayag. Sinabi niyang ang lahat ng kwento tungkol sa Chronovisor ay wala raw katotohanan. Isang bagay na lalong nagpalakas sa conspiracy theories na siya ay pinilit lamang manahimik. Ang Chronovisor ay isa sa pinaka-controversial na kwento ng modernong panahon. Totoo man o hindi, patuloy itong nagbibigay ng inspirasyon sa mga science fiction writers, researchers, at conspiracy theorists. Kung talagang umiiral ang ganitong teknolohiya, ano kaya ang mga sikreto ng kasaysayan na maaari nating matuklasan? At kung itinago nga ito ng Vatican, ano ang tunay nilang dahilan? Sa huli, ang Chronovisor ay nananatiling isang malaking misteryo, isang pinto papunta sa nakaraan na maaaring totoo o maaaring kathang-isip lamang. Ano sa tingin mo? Totoo ba ang Chronovisor o isa lang itong malaking panloloko? Kung nagkaroon ka ng pagkakataon, anong nakaraan ang gusto mong makita? I-comment mo sa ibaba.